Tinry ko naman.
Di ba gusto mo talaga ospital?
Oo naman, siyempre. Saka gusto ko yung government.
Pag ba nag-nursing ako?
Sa Australia may London's Eye dun, oh.
Eh di Sydney Eye na yan.
<laughs> Kaya, ikaw grabe ka naman.
Hindi na. Tangi, perya lang yan.
Ang baba-baba niyan eh.
Perya lang yung sa atin eh. Di ba yung Ferris wheel sa atin eh, parang matatanggal.
Nagche-check-in kami dyan. $8 lang.
Eh, $8?
Saan?
80? Grabe ka naman sa 8.
8.
Kaya dadalhin yung 8 ko. Sabi ko, 8.
Saan naabot ang $8 mo? <laughs>
Sofitel.
Ah, saan naabot ang $8 mo?
Ibis. Oh, Sofitel.
<laughs>
Next year, may gawin kay Kuya.
Ito nga, oh.
Kami sa penthouse.
Pwede.
30th birthday.
<laughs> Uy, anong plano mo? Ito kay Kuya ano mo?
<laughs> Tangina mo.
Alin?
Tingin bar niya.
<laughs>
Uy, parang nakita ko to.
Alin? Ayun, nakatingin pa rin sa tingin kay Kuya.
Hindi, nakita ko yan sa Shein.
Oo. Yan yung pinakita ko sa'yo kanina.
<laughs> Mga boys.
Ano mo? Hoy girl, tignan nyo.
<laughs> Uy, mga boys.
Yung mga pinagloloko, di mo kami maloko.
$8.95.
Black Friday yan.
Black Friday sale.
Ano naman, hindi kami nakapunta sa Black Friday sale. Sobrang punuan daw eh.
Saan?
Nung Black Friday sale. I mean sa DFO.
Sa mall? Ay? Uy, paano ko ma-approach yung amo ko?
Pangsosyalan talaga to dito, oh.
Oo, gusto maging sa 30. Hala, ano, alam plano ko talaga yan.
Oo.
Uy, sa birthday daw ni ano, ni best nyo.
Ay. Di sila.
Di ba naka-live ba tayo?
<laughs>
No violent reaction na.
Ay, talaga ba?
Di ba sabi niya?
Wow, sana matuloy.
Wala.
Actually, can marketing.
Sila lang dalawa.
<laughs> Wala ko yan. Makain pa sila sa pating.
Means live.
Makain pa sila sa pating.
Mark, sa birthday mo, magpaano ka ba? Pag ganyan ka?
Oh, wala na. Laylo na nung birthday ko.
Yacht ba?
Tangik isa.
Yan.
Yati-yati ba?
Ay, tayo-tayo na.
Yati-yati.
Ang ganun. Oh. Ano yung kaya gawin natin?
Okay, guys, sa birthday ni Mark.
Asa ba credit card ko?
<laughs> Ang pangit ng outfit natin.
Sa birthday daw ni Mark.
Wait lang yung credit card ko. Tiyan.
<laughs> Labas natin 13 mil natin.
Ito yan. Tayo, diba? Mas mura yan pag nakadaong lang. Pag nasa dock lang.
Di na nga lang tayo kay sa amo ko. Kakausapin ko na lang.
Uy, may kasama akong vlogger. Uy, may kasama akong vlogger.
Hi, Daddy.
Hi, darling at Daddy Carlos.
<laughs> Hi, darling. Hello, Dad.
O, saan tayo?
Doon, oh, maganda dito, eh. Kaso, oo, ayun, ay, ay, ayun, sakto sa atin yun.
Dito taas?
<laughs> Ay, tumakbo ka na dun.
Mga ulam natin, Joyce, oo. Bakla mo.
Nasaan?
Hey!
Hey!
Hi, darling.
Ay, swimming!
Hi,
Nahulog!
hindi. Ay, oo nga. Mayaman, kaya natin yan. Sa birthday kasi ni Agnes sa America. Siyempre maraming bisita. Pero pag tayo-tayo lang, eh tayo lang kaya, no? One Sunday, ganyan. Inggitin natin yung mga pangit. Iinggitin namin yung mga pangit.
Mukha mo!
Sinong pangit?
Pangit!
Yung mga pangit. Mga peke sa peke.
Ano? Peke sa peke?
Uy, gago baka naka-live ka.
Uy, naka-live ba? Ha?
Ha? Naka-live ka?
Naka-live ka?
Gago, pag yan naka-live, ihuhulog din.
Hindi ako naka-live.
Kala mo sila.
Hindi ako naka-live. Mamaya na, di ba sabi niyo?
Oo, doon tayo.
Okay, nakahanap namin ng ano,
Ang bagong bar.
bar.
Wow.
Cockside. Ay, duck pala.
Duck.
Dockside.
Da.
Gusto namin ng duck.
<laughs> Gusto namin yung mga ducks.
Duck. Duck.
That's the view. The million dollar view.
<laughs>
Oh my God.
Welcome to Sydney. Yeah.
This is how Friday night should be celebrated.
Yeah. Not a toxic people surrounds you.
No. No to peke. No to peke.
Yeah, no fake, no to fake, no to pangit. What is money if your face is ugly?
Ala.
Char. What is PR? <laughs>
Citizenship na daw yun.
Bawal tayo doon. Hindi na tayo bumalik. Di ba di tayo papasukin kasi hindi tayo puti.
Ala.
Tang ino.
Can you say over there?
May ano dapat ba?
ID, ID?
Oh.
Wala ang dress code. Di naman tayo nakatsinela.
Kaya.
Grabe naman mag may dress code.
Hi.
You have booking for tonight?
No.
No.
It's fully booked because.
Ah, it's fully booked.
Ah, it should be booked. Oh, thank you. Bawal nga. No.
Oh, fail.
Sa baba na lang.
Fail.
<laughs> Baba. Hindi pala si Jenny yung
Okay. Hanap ng ano, iba.
O magbaranggaro na lang tayo. Doon tayo sa Barangaroo.
O, tara, let's. I-tour natin sila sa ano, sa Sydney.
Ah, yeah.
Sa Circular Quay.
Yeah. Hindi to Circular Quay. Barangaroo to Darling Harbour.
Darling Harbour. Ay, doon tayo. Oh, Dubai feels.
Darling Ha. Yeah, that's Hilton.
Crown.
Ah, Crown ba yan? Hindi ba Hilton yan?
Crown Plaza.
Ayaw nga, Crown nga. I'm so sorry.
It's okay, darling.
Yeah, it's okay, my love.
It's okay, honey.
Okay lang, ano naman eh, Friday tapos daylight.
Ah, <laughs> daylight.
Dami pang ano.
Bawal pangit. <laughs>
Ala, bawal pala ako.
Nakakamatay.
Bawal si God.
Baba tayo.
Mm.
She put some in it above you.
Oh, it's broken.
Ang ina.
Busted. It's busted.
<laughs> Ah, ganun ba yung busted?
It's busted.
Basta.
Marami rin doon yung sa Star doon.
Aray.
Gusto mo ba doon o sa Barangaroo na lang? Saan ba mas maganda?
Baba ba tayo?
Hindi, kung saan gusto ni Joy.
Kahit, Joy, saan mo gusto?
Sa Wolay. Ay, sorry.
Po. Saan
<laughs>
May cargo bar dyan.
nga? Ay, oo, okay doon. Ang sarap ng steak doon.
Yes, ang sarap doon.
Doon na lang tayo.
Baba na kami, guys.
Yes.
Baba.
Okay.
May Moriones doon yung ano.
Okay din doon. Maganda doon, may iglo-iglo sila eh, nung winter.
Masarap doon.
Tapos doon nga yung ano, yung alak yung naka doon sa ano.
Okay, doon na tayo.
Alright. Alright. Hey, friends! Ah, dito kami nagbar ni ano sa Punpun. Oy, mga pero sa paglalakad. Aga-aga <laughs> Alas 7 pa lang nakapagla.
Lapot na lapot.
Hindi mo wala sa paglalakad dyan. Luwag na. Mga Pilipino.
Iwan pa sa'yo yung bag. Gago.
Super Cat! Bound to. Di ba ganun din sa inyo, Marge?
Ay, oo, super. Sa ano, Marinduque.
Ah, yes.
Marinduque, ay Mindoro pala.
Mindoro. Oh.
Mindoro. Ay,
Marinduque?
Ah, sa amin na Kuya Ton.
kumusta pala sa inyo dong ano, yung Ulysses? Kumusta sa inyo?
Okay naman sila.
Sa ano lang, no? Di ba Cagayan Valley? Yung ganun lang.
Ah, oo, yung mga pila kalay. Kaya nga di ba nag-ano, Balikatan.
Mm.
Balikatan.
Pero sexy si Te, ha?
Oh, wow.
Yung nakabirdi.
Pang Miss Universe. Catriona Gray.
Magandang dilag.
Na ano yun sa kalabaw?
Magandang dilag.
Ay,
Oh, parang scripted naman.
Hindi, na ano talaga siya dun sa tali, tapos gumalaw yung ano.
ay, oo.
<laughs>
Kita ko yun. Di ba,
Ganun yung ano eh.
Magandang dilag. Ang ganda
paano, Ma'am Shi? Paano?
Hindi ko kaya yon. May kilala ko nagawa yon.
ng view.
<laughs>
Pero hindi ko na sasabihin.
Who?
Magandang dilag.
Ay, magandang dilag.
Sino si Magandang Dilag?
Di ba?
Paano?
Di
Hindi updated.
ka up to date eh. Parang gusto kong pulutan sa wine steak.
Oo.
Di ba?
Medium well.
Oo, medium rare. Mura lang steak ng 20 lang.
True. Malaki pa.
Sagot na ni Joyce, di ba?
Oh, sige. Oo.
<laughs> Joke lang.
Oh!
Para sa vlog. Yes.
Yay!
<laughs> Gagawa ko ng YouTube account para sa'yo.
Para sa vlog.
Magandang dilag. Puso ko ay nabihag.
Ang init.
Init ba?
Mm.
Hindi naman.
Kahapon yung malamig.
Ay, si Captain. Ang itim.
Morgan. <laughs> Uy, di ba si, ano, si Mel, tsaka si, ano, si Adrian,
Si Adrian?
Ano?
anniversary, cruise. Ah, wag tayo, yate tayo, yate.
Anniversary, anniversary ba nila yun?
Oh, 3 years.
Ah, ano tayo, yate?
Bagay yung dalawa na yun, no?
Ay, ganun ba? Mabait naman sila.
Oo, bagay yung silang dalawa.
Anong meron?
Ay, oh, pa.
Pa.
Haba ka dyan ng ano, party.
Aba mo makikitag tindahan.
Welcome to Dubai.
Dubai ba yan? <laughs>
Burj Khalifa.
Burj Khalifa.
Le.
Oo, Christmas party, mga ganyan. Nung nag-work pa ako as a, clinical trials officer, we had party like that.
Yeah. In where? In where?
Cryosite.
Ayan. So, not bad.
Doon, pwede kang ikasal doon. Oh. Ay, smoke belching.
<laughs> Mga baka ano nila yan, parang sila-sila community nila.
Ay, oo, pa.
Abre, abre, abre. <laughs> Magkaganyan gano'n.
Dai.
Ay, ang saya naman.
Pero pag nag-ayos sila, maganda sila, di ba?
Oo.
Pag Oo.
Forma kung forma.
Parang kilala mo siya, Mark.
Pang ano, mga ano yan.
AIM?
Ano? Bupa, pinag-anuhan ko dati. Pinag-replacement ko.
Ah, sa Bupa. Parang pagoda sa Bocaue. <laughs> Ganyan-ganyan yung pagoda sa Bocaue.
Ano yung mga ano, Bupa, Bupa. Ayun, oh, mga Pinoy. Ito yung care manager ko dati.
Ah.
Social sila, ha? Uy, punuan. Lakad pa tayo dun. Pero ang sarap ng steak dun, eh.
Saan tayo?
Ha? Hindi, dito na ba tayo?
Saan ba?
Sige, dito na.
Diyan na.
Dito ba tayo dati? Hindi, no? Hindi mo kita eh.
Ano? Pila na tayo.
Wala, wala.
Hindi, meron. Meron ba?
Bakit dito tayo? Dapat dito na dito dumaan.
Ay, sorry.
Balik. Dapat doon tayo.
Is this the line? Do you guys have booking?
No.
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 Ah, the other line.
Other line.
Ah, okay.
No split, no split.
Sorry naman.
Dito rin. Akala ko dito.
Ito mo sabi ko sa'yo, nagpicturan sila yung taga-Bupa yun. Mga ano.
Taga pa.
Christmas party.
Yeah. Oh, yeah, oh, sorry. Okay na yan. Magkakasama na tayo.
Ay.
Okay din eh.
Pila, pila, pila.
Ano, di? Kasi ka na. Kaso, Albert Chela. Uy, ano ka na naman
Arte mo.
Ay.
Joyce, tanggalin mo yung botones mo.
Coachella. <laughs>
Cargochela.
Birthday ni Ivan, birthday ni Ivan.
Ay, ka naman. Tapos sabi may dala pa kang mic. O bakit mamaya magwa-wine tayo?
Nung nag-aaral ko, lagi dito kami nagla-lunch. Nila Grande.